Guys, so may nag-order sa akin. Yeah, may nag-order. Yes. Yes, may nag-order sa akin. Sabi niya, ewan ko doon. So, sige. Pero wala tayong alcohol ngayon dahil naubos. So, simulan na natin. Photocard na Labubu. Yung papel daw, tapos, ito, bato. Siyempre, bibigyan din natin siya ng ganito. Totoong photocard. Ayan siya. Ayan. Tapos, eto. Mahilig ako sa ganyan, kaya yan ginawa kong ano. Ayan. Tapos, gawa tayo dito. Ano? So, ayan. Chain. Ayan. Kuha na lang tayo pambalot. Wait lang. Pambalot. Ayan. Nangiba na yung pambalot ko ngayon. Kasi, yeah. Bumili ako. Ayan. Ayan. So, may sariling desk na ako, pero maliit lang siya. Parang ano, maliit lang siya. So, it's ready. So, kung sino man yung may order nito, order lang kayo sa akin. Yeah, ganito na lang siya kaliit yung desk ko. Ayan siya, guys. Maliit lang siya. Tapos, nandiyan dyan yung iba na sa ilalim. So, ayan. Ayan yung order niya. So, ilalagay. Ito yung stand ko na ginagamit ko. Minsan, pag ano, natutumba siya. So, bye-bye na guys. Kasi may gagawin pa ako. Wait lang. May gagawin pa ako. Ayan, bago lang to guys. Dami ko pang daldal, be. Bye-bye na.